Walong rason kung bakit may mga taong hindi naniniwala sa konsepto ng second chance. Makinig ka para malaman mo. Number one, nakaraang mga karanasan. Ang mga taong nakaranas ng mga pagkabigo o sakit sa nakaraan ay maaaring hindi na naniniwala sa second chance dahil sa takot na masaktan muli. Number two, kawalan ng tiwala. Ang mga taong nawalan ng tiwala sa ibang tao o sa kanilang sarili ay maaaring hindi na naniniwala sa second chance. Number three, mga pagkakamali sa nakaraan. Ang mga taong nakagawa ng mga malalaking pagkakamali sa nakaraan ay maaaring hindi na naniniwala sa second chance dahil sa takot na hindi makapagbagong buhay at magbago yung isang tao. Number four, dahil sa pananaw. May mga taong may pesimistikong pananaw sa buhay na maaaring hindi na naniniwala dahil sa kanilang paniniwala na ang mga bagay ay hindi na pwedeng magbago pa. Number five, takot sa disappointment. Ang takot sa pagkabigo ay maaaring maging dahilan kung bakit may mga taong hindi na naniniwala. Number six, lack of self-forgiveness. Ang kawalan ng pagpapatawad sa sarili ay maaaring maging dahilan kung bakit hindi na sila naniniwala sa second chance. Number seven, negative influence. Ang mga negatibong impluwensya sa buhay ng isang tao ang siyang nagiging dahilan kung bakit hindi na sila naniniwala. Number eight, i-follow mo ako kung meron kang natutuhan at gusto mo pa ng mga ganitong uri ng tips and advice. At sa kabuuan, ang mga taong hindi naniniwala sa second chance ay maaaring may mga nakaraang karanasan o pananaw na nagdudulot sa kanila na magduda sa posibilidad sa pagbabago at pag-unlad ng kanilang buhay. Tandaan mo yan. God bless. Hindi pwedeng mabait ka sa iba tapos sa partner mo inis at laging galit ka. Madalas kasi habang tumatagal ang isang relasyon, nagiging komportable na kayo sa mga ganitong bagay. Alam mo yung kaunting inis, tataas agad ang tono ng boses.
Kaunting tampuhan, nagdadabog agad. At kapag nagalit siya, magagalit ka rin. Hanggang sa hindi mo na namamalayan, unti-unti nang nagiging toxic ang relasyon ninyo. Maraming ganito ang sitwasyon at iilan lang ang nakaka-realize at nakakapansin na ang partner nila ay parang pareho na sila ng pag-uugali. Parehong mabilis magalit at mainis sa isa't isa. Parehong naiirita sa bawat isa. At kapag hindi mo ito napagtanto, relasyon ninyo ang unang matatapos. Siguro ayaw mong mangyari yon, di ba? Alam mo, kapag nagseselos o nagdududa o galit sa'yo ang partner mo, kalmahan mo lang palagi. Sa halip na bagahan mo ng apoy ang nag-aapoy na galit niya. Bakit hindi mo subukang maging tubig na pampakalma sa nararamdaman niya? Pagaanin ang nararamdaman niya at bigyan mo siya ng assurance na siya lang. Makontento ka sa relasyon mo ngayon. Matutuhan mong ayusin ang mga bagay na kailangang ayusin. Kasi kahit ipagpalit mo man siya sa iba, kung sarili mo mismo ay hindi mo mabago o maayos, maiinis at magagalit ka pa rin kahit may bago ka na. Hindi porket close o komportable ka sa partner mo, magbibigay ka pa rin ng respeto at pag-unawa. Lalo na kapag lalaki ka at partner mong babae ay ginagawa ang lahat para lang mapasaya ka. Tandaan mo yan. God bless. What if bumalik yung taong nang iwan sa'yo noon? Babalikan mo ba? Huwag kang tatanga-tanga at magpapakamartir ulit ha. Huwag ka nang bumalik doon. Gusto ko lang malaman mong huwag mo na sanang i-recycle ang basura na ikaw mismo ang nag-segregate. Kung iniwan ka niya sa mga panahong kailangan mo siya, huwag mo siyang tanggapin ngayong okay ka na. Hindi ka second chance at lalong hindi ka dapat taong babalikan lang pagkatapos iwan at hindi mag-work ang ipinalit o relasyon niya sa iba. Congrats kung ayaw mo na siyang pabalikin sa buhay mo. Ayaw mo nang bumalik kasi okay ka na. At sa tingin mo ay hindi niya na-deserve yung pagmamahal mo. Dapat lang, kasi hindi ka na dapat bumabalik sa mabahong tae na yon. Tandaan mo yan. God bless.
Pwede kang mawalan ng pera, oo. Pwede kang mawalan ng success. Pwedeng mawala sa'yo lahat. Pero alam mo kung ano yung pinaka nakakatakot? Yung mawalan ka ng taong hindi ka iniwan kahit walang-wala ka. Hindi ka iniwan noong mga panahong walang-wala ka. Yung tipong kahit hindi mo siya kayang bigyan ng magandang buhay, pinili pa rin niyang manatili sa'yo. Nandyan pa rin siya kasi pinipili ka niya. Hindi dahil sa kung anong meron ka, bagkus dahil sa kung sino ka. At kung hindi mo kayang pahalagahan yon, ikaw yung taong napakawalang kwenta. Dahil hindi mo kayang bilhin ang loyalty ng isang taong hindi ka iniwan sa hirap o ginhawa. Pero kaya mong mawala yon kung puro yabang at sarili mo lang yung iniisip mo. So, kung meron kang ganyan, hindi mo kailangan ng maraming pera, followers, o maraming mga humanga sa iyong tao para masabing mahalaga ka. Kailangan mo lang pahalagahan yung isa, isang taong hindi ka iniwan noong mga panahong walang-wala ka. Tandaan mo yan. God bless. Ang sarap talaga ng kape. Medyo mapait nga lang sa part na iniwan ka niya pagkatapos mong ibigay ang lahat-lahat.